Maayong gabii, mga kauban, kini si Kenrey Licayan og naa ta karon sa Lapu-Lapu City Hall diin nahimutang ang Commission on Elections kon COMELEC. Diri sad ihatod ang mga nahuman na og ihap nga mga botar sa nagkalain-lain nga mga barangay as well as specifically sa mga voting precincts, no? And right now, time check, it's already 7 I believe. Yeah, it is already 7:35 p.m. And the most of the voting precincts are now canvassing the votes. So, lahi-lahi ang pacing, no, sanglit naay mga kakulian nga ato ang mga voting precincts, pero naghinay-hinay na og pangabot ang uban nga mga precincts sa ilahang mga results. So again, diri magtapok tanan nga mga results sa Lapu-Lapu City Hall, particularly sa Commission on Election nga nahimutang didto sa second floor. And then since dili man ta makasaka, na ipakita lang nako kung unsa ang atong sitwasyon diri, no. Pakitaon ta mo kung unsa ang sitwasyon diri sa currently sa ato ang gawas sa ato ang City Hall. So right now, adunay daghan nga mga lingkuranan nga gipamutang gawas sa ato ang City Hall. Okay, I believe this is the place where the results will be announced later on. Again, pero naa nay mga initial nga counts sa total canvassing sa votes each precinct. But dili man gud siya ang tiningob sa usa ka eskwelahan ang paghatod sa mga total results. So ang mahitabo niya, tagsa-tagsa siya og hatod diri sa mga voting precincts, sa mga polling precincts. No? Makita ninyo daghan kaayo ang mga lingkuranan diri because I believe unyang mga gabi na siguro, hayan mga alas 10 sa gabi, mapuno ni siya para ni sa mga mag-atang sa mga resulta sa nagkalain-lain nga mga precincts, no? So right now gamay pa ang mga tao apan naa na naghuwat na already para sa kani sila ang kanang uban na mga batan-on naghuwat na sila sa ilahang sa resulta sa Barangay Pajo. And then naa ako'y nahinabi ganiha nga aduna nay mga polling precincts nga ni hatod na sa ilahang mga sa resulta sa Piniliay sa ilahang dapit. Apan balikon ko, dili tiningob ang paghatod sa resulta sa kada precinct. So, ang mahitabo, tagsa-tagsa ka each precinct will be sending their results here. And then I tried to like enter the City Hall kay ganahan ko makighanabi sa ato ang mga kauban didto sa Commission on Election, no, apan murag seryoso ang ilahang pagtali sa sulod. So diri lang ta sa gawas. And then I have also remembered based on our initial conversation a while ago nga nahatod na daw ang ato ang results para sa initially sa Barangay Pusok. And then for instance, sa Barangay Pusok aduna may duha, if I'm not mistaken, duha ka mga tunghaan nga gi-utilize naa sa Pusok Elementary School, naa pod didto sa Pusok National High School. So na aduna na daw mga precincts gikan sa Barangay Pusok nga gihatod na diri. So lahi-lahi pod, no, lahi ang pacing. So ang mahitabo, inighatod sa polling precinct sa ilahang tagsa-tagsa ka mga results diri, ihatod siya sa taas sa COMELEC, then ang COMELEC itali na pod didto sa taas. So nangutana pud ta kung unsa kahaorasa mahuman ang tanan-tanan, pero dili makahatag ang ato ang mga staff diri gumikan kay wala pud sila control sa inihapay. Again, ang ato ang counting system manual, kininunot sa election code diin for barangay and Sangguniang Kabataan. So manual ang inihapay, no. So nakita nato sa nagkalain-lain pud nga mga live nga sa ato ang mga kauban diri sa MyTV Cebu nga padayon gihapon ang inihapay sa lain-lain nga mga precincts sa amihanang bahin bisan pa man sa habagatang bahin. O diri pod sa akong gigikanan nga barangay ganiha, sa Barangay Pusok, padayon gihapon ang ilahang paghihap. And I've heard as well from my place, Barangay Pajo, padayon gihapon ang inihapay. Og wala pa gyud polling precinct gikan sa Barangay Pajo nga nahatod diri sa COMELEC diri sa City Hall. So mao to, no. Again, ipakita nako ang ato ang area diri. So daghan kayo mga lingkuranan diri kasamtangang wala pa'y naglingkod, apan hayan nga ato ang i-expect nga daghan gayud ang ato ang mga botante nga moari unya. Sanglit diri man i-announce ang ato ang mga winners later on. So ang mga announcement siguro sa tagsa-tagsa ka mga tunghaan, mga partial and initial lang to sila. And diri na unya, hinaot nga dili lang ni makadlaw na, no, kay daghan-daghan biya gyud ang ato ang mga polling precincts og daghan pod og aside from that, lagyo pod ang mga dapit niini. So sa tibuok man ni siya nga Ang paglangkob niya niini sa tibuok lungsod at tibuok dakbayan sa Lapu-Lapu. Okay. So naa ta diri, no? Pakita lang nako gihapon. So mo ni siya. Nako atubangan sa City Hall. Ana siya naa po diri ato ang mga ano mga kasamtangan pod nga nangaon pa ang ato ang mga staff gikan sa COMELEC og diri sa City Hall, sanglit kiniha pa ni silang buntag na nerbisyo alang sa BSKE at Elections 2023. So mao to siya, no. So suwayan nato hinabi ang ato ang mga kauban diri. Maayong gabii, sir. Maayong gabii, sir. Sir. Ato sir, maayong gabii from MyTV Cebu de, sir. Unsa kita pangalan nato, sir, ug ang role pod nato diri karon gabii na?
Kaya
Ah, ikaw lang, sir. Ah, sige sir, ang pangutana lang nako, sir, unsa gyud proseso, sir, if mahuman na ang tagsa-tagsa ka polling precinct sa pag-ihap, unsa may paagi, sir? Ihatod siya diri, tingningob ba siya or tagsa-tagsa?
Individual sila og kining mao man ang percent nga og kambas og kuan, ihatod na nila diri, dili na mo tiningob.
Mga unsang orasa, sir, ang pinakasayo nga nakahatod diri sa precinct? Kaya alas 3 man to na human, no?
Babag.
Babag.
Mga alas 5 man tingali to, no?
Alas 5. Ah.
Mga alas 5 muna.
So mga gamay ra siguro ang mamotaray kadto nga precinct kay paspas man sila.
Ah, murag gamay ra.
Ah, okay. Pero daghan pod, sir, nga precincts gikan sa Babag nga nahatod diri or maura pod to?
Mao pud usa ka buok.
Maura pod to usa. Ah.
Usa ra ka porsyento.
Sarap presinto. I see. So
Kaya sa Pajo wala pa yung usa.
wala pa. Daghan man na presinto bi ang Pajo, wala pa jud bisag usa, sir. Ah, I see. Kuan sir, kanang unsa man nga kanang barangay ang pinakadaghan nga precincts nga nahatod diri so far?
Murag Marigondon, duha.
Ah, Marigondon. Ah, duha pagyapon. Duha pagyapon day. Unsa pa mga kuan sir, lain nga barangay nga nakahatod na pod? Bisag usa lang nga Engaño, Mactan.
Engaño.
Naa na day ang Mactan. Kalawisan. Ang Pusok, sir, nakahatod na ang Pusok?
Usa.
Ah. Duha. Ah, okay.
Ah, duha ba? Ah, ba.
So duha pa diay. How about ang Pusok, ang Pajo, sir? Wala jud, wala pa.
Wala pa.
Ah, okay. Mga unsay expected nato nga time siguro, sir, nga maka
Muna hindi na mo matubag kay <laughs> hindi mo natin sila makontrol.
Lagi, lagi. Naa pod kay mga na dunggan, sir, nga mga rason ba nganong hinay or dugay pod ang pag-inihapay sa mga presinto?
Kana murag wa may kakuan ana, pero basi usa na siya ka rason nga hinay.
Ano ka, sir? Tungod ka sa ulan or apil ba ang panahon?
Amot lang, depende na nila kay sila ra may na kuan na sa ilang presinto. Wa man mi ka kuan, igo ra man mi diri nagbantay.
I see, I see. So, pero para nimo, sir, dili man ni maabtan gihapon og kadlawon siguro, sir, no?
Amo sobra kay dalang kabuntagan ang isla.
Ah. Pero ang sa mainland, sir?
Minlan.
Sa mainland, sir, dili ra. Sa mainland, sir, mga within today ra, mga 10 PM ingana siguro. Pinakadugay. Or magdepende gihapon.
Ade lang ko kakuan na tubag kay murag kuan. Sila ra may nasayod ana yun. Di ko katubag ana ug unsang orasa sila ma human para matod diri.
I see. Betaw. Betaw.
Basta duda ko murag mabuntagan yun sila.
Mabuntagan gihapon, sir. Kani mga lingkuranan, sir, sa ato ang luyo kay para ni sa ato ang mga botante nga mo mag-atang unya. Ah.
Supporter.
So mapuno ni unya mga
Ay sobra pa sa puno niyo.
kay magtapok man diri ang tanan barangay.
Man.
I see. So unsa pod ang kuan, sir, ang barangay murag pinaka duol ang kuan sa iba lang nabawaan, sir, pinaka duol nga panag-atbangay ba? Nakinabaw-an nga barangay karon. Kay gikan man ko ganiha sa kuan, sa Pajo, Basak, Central ug Pusok. Nga wala kay ko ka
Murag init ang Mactan kay daghan na kapitan dito.
sa Mactan. Ah, pila pud ka kapitan dito, sir? Nanagan.
Pati ko lima ko nung dagan no.
Lima. Daghan di ay.
Murag init kay Mactan.
Okay, sige sige. Salamat kay sir ha. Salamat kayo. Sige. So, mao to, no, right now pod aduna sad tay mga spectators, no, or mga supporters sa ato ang mga ninglansar nga naghuwat pod diri. So mao na siya, no. Again, matud pa sa ato ang nahinabi nga kaning area diri, kaning gamay nga area atubangan sa ato ang City Hall, mapuno daw ni unya kay dinhi magtapok tanan nga mga supporters sa ato ang mga nanglansaray. O hinaot sad nga wala lay mga kakulian nga mga hitabo, wala lay kagubot, taliwala sa nagkalain-lain nga tensyon tali sa mga nanagan. So So mao lang to, no. Again, padayon gihapon ato ang liquor ban. Hinaot nga dili magsipat ang mga tao, dili sa maghubog-hubog hantod dili pa mahuman ang ato ang eleksyon karong adlaw. Kay bisan pa man nahuman na ang piniliay ganihang alas 3 sa hapon, padayon gihapon ang pag-inihapay sa mga balota karong orasa. So mao kadto, no, gamay gamay pa ang mga polling precincts nga nihatod sa ilahang mga results diri sa COMELEC. Apan mag-abot diri tanan nga mga results o later on, hinaot dili lang sad siya makadlawnan, ipang-announce na diri ang mga mananaog sa ato ang barangay ug Sangguniang Kabataan Elections 2023. So salamat sa inyong pag-uban kanako karong adlaw. Hinaot nga uban ta sa pagpakabana ug uban sab ta sa kalambuan. Kini sab si Kenrey Licayan alang sa BSKE 2023 sa MyTV.